Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video, nandito tayo ngayon para i-share kung paano nga ba maglagay ng ads sa ating mga video sa Facebook. So, marami nagtatanong guys, dahil kahapon, magandang balita dahil na-monetize na ang ating Facebook account, ang aking Facebook account. So, lahat ng video guys ay may ads na, meaning kikita na tayo sa Facebook. May pera sa Facebook. So, please watch this! So, kung nahit nyo na guys yung limang requirement na hinihingi ni Facebook, ganito yung gagawin natin. Punta tayo sa ating Facebook account. Open natin. Then, punta kayo sa Professional Dashboard. After Professional Dashboard, ay hanapin nyo yung monetization sa taas. Pag-click nyo ng monetization, ayan, lalabas yung tools nyo, in-stream ads. Click nyo lang yon. Then, click nyo din yung settings sa taas. At may makikita kayong in-stream ads. So, i-on nyo lang yon guys. Then, lahat ng ipopost nyo video, magkakaroon na yon ng ads. So, congrats sa inyo! At para naman sa mga old videos natin guys, yung mga na-upload natin habang hindi pa tayo na-monetize, pwede natin ito lagyan ng ads para kumikita pa din siya. So, punta kayo sa Facebook nyo ulit. Then, scroll nyo, hanapin nyo lang yung mga old videos nyo. Minimum 1 minute pataas, pwede natin lagyan ng ads. So, ayan. Then, see insight, i-click nyo lang yon sa baba. Pagka-click nyo, punta kayo sa settings. Ayan, click nyo lang yung settings. And then, yung ads on video, guys, i-on nyo lang yan. So, ganun lang. Ganun lang maglagay ng ads. And congrats, guys! Good luck!
So, i-check natin guys kung may lalabas bang ads dito sa mga video na pinaglalagyan natin. Let's see. Ayan na nga, lumabas ang ads ni Union Bank. So, ganun lang kadali guys. Thank you for watching. Bye-bye!